May butas pala. Ito, ito, no.
Ayan, guys, oh.
Magiging baso na.
Yan, sumasalod na siya.
Isalod mo dito. Salod dito.
Wow.
Alsahin mo lang.
Tayin mo na mapuno.
Yan.
Ayan.
Ito, guys. Oh.
Tingnan nyo, puno na puno.
Ang Oo.
Kaya uminom na ako.
Minum.
Wow.
Masarap.
Parang mineral water, ah. <laughs> So guys, mga ka-idol, naa nami diri sa Lugot.
Kalawang.
Kasi uhaw na uhaw na. Gumawa kami ng tubig galing sa lupa yung tubig, ginawa namin kuwan, ito na. Uminom na kami. Yan, mga idol, oh. No. Ito, sarap na sarap. Oh.
Wow.
Ano, oh. Tingnan nyo. Yan ang tubig.
Yung tubig dito sa Lubot.
Limaw ng kalawang.
Na. Gawa kami ng tubig galing diyan, no? Oh. Yung tubig ito yung pinakasarap, parang mineral. Oh, anong lasa, Dong?
Tubig yun.
Tubig, tubig mineral. Ayan, oh.
Pure mineral ni.
Oh.
Burubalag ang lasa siya bulat.
<laughs> Sarap to, mga idol. Gumawa kami ng tubig kasi dito, lubog dito.
Inom gyapon kay bisan ta.
Kaya dito kami gumawa. Yung tawag dito, tubod sa amin. Yung pure bugak na sa lupa galing. Oh, itong area niya. Ito.
For today's video.
Ikaw, Dong, videoin mo ako, Dong, kasi mag-inom ako. Gawa ako ng inom.
Oh, minom yung ngari. Minom ngari.
Naman, mga idol, kasi uhaw na uhaw na ako eh.
Uminom yung ngari.
Hugasan ko muna itong baso ko.
<laughs>
Oh, ito yung ginawa namin na baso. Simple lang to. Ganunin mo lang. Ganito, no?
Yan.
No, ganito.
Paano magano?
Tapos,
Hindi ka man marunong.
Ganito, ganito. Ito.
Ayan.
Ay, ay, kay bumalasot na. May butas pala. Ito, ito, no.
Ayan, guys, oh.
Magiging baso na.
Ayan, sumasalod na siya.
Isalod mo dito. Salod dito.
Alsahin mo lang.
Tayin mo na mapuno.
Yan.
Ayan.
So, guys, oh.
Tingnan nyo, puno na puno.
Ang Oo.
Kaya uminom na ako.
Minum.
Wow.
Masarap.
Parang mineral water, ah.
Anong lasa?